Hello guys! Good afternoon po sa lahat. Um, anyway, uh, hapon na po dito. So ngayon, hahanapin ko yung mga anak ko. <laughs> Kasi nawawala sila. So, ayun.
And I think to myself, what a wonderful world.
Ayun. Masa-surprise sila na hanapin sila ng mama nila kasi hindi ko talaga sila hinahanap. Tingnan mo. Oh, may ilaw, di ba? Hindi sila mga marunong magpatay ng ilaw. Nasaan kaya sila?
Thank you, thank you. I command you to stop. Okay, thank you. Um, so,
Yung anak ko, summer na pero tingnan niyo yung damit niya. Nakapang winter. Parang nasa Alaska siya, oh. Oh, nasa Alaska. <laughs> Nagulat siya. Nagulat siya.
she did, um, like, show her, show her.
Ayan, ayan sila, nagtatumbling-tumbling.
Our neighbors have chickens.
La! La! La, nakita mo yun? Is it hurt? Yeah, but you don't need to do that. Savannah is more, more stronger than you.
Back walk over, come on. Come on.
Oh, balian pa. <laughs> Balian. Kamay anak ko. Ito, may, may neighbor kaming ano, dumalaw dito sa bahay. So, ayan. Ayan sila naglalaro.
You do one, two, three, four.
Oh, oh. Oh. Oh, ha? Oh, ha? <laughs> Oh. <laughs> How about your bag? Hey!
I back walk over.
Okay, it's, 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 <laughs> it's Rebecca's turn.
Okay, you have to count. One, two, three, four, and then all over again. Wait, five, six, seven, eight, and then we go. Yeah. Five, six, seven, eight. One, two, three, four. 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 Five, six, seven, eight.
Ano ang pinagagawa nila?
Lalo ko. Ang galing niya. Ang galing. Ang galing niya, tumbling. <laughs> Kaya ko din yun, no. So, ilagay ko yung ang gagawin ko din. <laughs> Kala nila, sila lang may alam.
Oh, I can do that.
Kaya ko din yan, oy.
I'm not even scared of.
Wala lang maghawak ng camera eh. <laughs> May maghawak, tatumbling din. Kaya ko din yun. Yan ang kabataan ko ng Diyos ko. Ang lamig, pero ang lamig. <laughs> Ang lamig nga.
I can hardly swing on here. I'm too tall. Three, two, one. No, that. Oh, this is actually.
Yan, ganyan sila kaingay.
You're welcome to go super high.
Ang lamig. Summer na, pero ang lamig. Ay, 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 no, no, no. <laughs> You're so strong.
Well, I do work out every Tuesday.
Huh?
I do do fit class every Tuesday anyway.
That's why.
She just ditched me. She just ditched me. They're so much fun to do. I get on with you. Oh my god!
Ganon siya guys, ka-flexible yung batang yun.
This is crazy. Okay. I get out of here. Yeah, me too. I'm okay.
Nakatira lang po siya sa tapat ng bahay namin.
I I run away. I run away from candy.
So, ayun. Kung nag-doorbell siya.
From camera.
Ayun. Pinapasok ko. <laughs> Ninakaw yung bata. <laughs> Pagkakamalang magnanakaw. Hindi, alam naman daw ng mama niya nandito siya. So, ayun. Ayan ang mga pinagagawa ng mga bata at ang lamig dito sa labas. Pero, naglalaro pa rin. Hey! You're not, ano, cold?
I was twisting.
You're not cold, Becca?
No.
Kasi yung panganay namin. Ayan, nagbabantay daw siya. Nagbabantay siya sa mga bata. So, ayun. Ang lamig doon.
Tingnan mo kung... <laughs> So, okay guys, thank you for watching. I hope nagustuhan yung uh, video, kahit walang kwentang video. <laughs> So, yun yung sa araw-araw dito paghapon. So, thank you for watching.